Um, speaking of uh, that uh, relo na binigay uh, SPO3 Las Cañas eto para magkaalaman kung sino nagsasabi sa inyo ng totoo sinabi mo kanina na ang binigay mo sa kanya yung sigundamano yung, yung suot mo yung binili mo yun yung sa'yo ko. yung resibo tsaka yung lumang relo mo yun yung binigay mo that As far as my memory is concerned, yun po. Okay. Kina-qualify mo na. So, kailangan siguraduhin natin. Kasi eh, para malaman natin kung sino nagsasabi na totoo. Ano, titindigan mo yung statement mo na yan o babaguhin mo? As far as my memory is concerned po, matagal na nangyari yan. O eh. yan na. Di ba? Kanina sigurado-sigurado ka, ang binigay mo yung lumang relo ngayon, hindi ka na sigurado. Okay, I will stand my statement. Yes. You, you will stand by your statement? Yes. So kung papadala natin dito yung relo, pati yung resibo, na nandun yung serial number, pag nagkapareho yun, paano na? Masasagot na ngayon yung mga katanungan nila kung sino papaniwalaan. Ikaw o si Mr. Matobato? Simpleng ano lang, simpleng test yan. Your Honor, kung lang ang basihan sa credibility, Hindi. Para may problema yata. Yes. Alam mo, uh, SPO3 Las Cañas, magkakaproblema ka. Dahil, uh, ano eh, Uh, sigurado sigurado ka I gave you an opportunity to qualify pero hindi pinanindig, mo so ngayon kung sakaling uh, papadala natin yung resibo tsaka yung uh, yung relo pag nagkapareho yon, di wala na lahat nung sinabi mo okay kasi test ng credibility yun eh. your honor mm. Wala pa ko nabasa na libro sa law na yung test of credibility rirok. No? <laughs> Miss -watch. hindi ko sigurado ang taon pero Siguro. Yes, Your alone. Sa SM, Davao City. Yes, Your alone. Binili. Tama, tama. Yes. May pinakita po siya sa amin na resibo. Yes, yes. So, rinigaluhan niyo siya dahil <coughs> birthday niya ho ba? Ang pagkaalam ko, Your Honor, ganito. Bumili ako ng rilo. Yung watch ko na divers, hindi ko sure kung divers yun. Pero sigurado ko, yung watch ko binigay ko sa kanya, yung binili kong relo, sinoot ko. So hindi nyo pala binigay kay Mr. Batobato yun? Kasi sabi po niya, regalo nyo sa kanya yung binili sa SM Davao City. Hindi, yung watch ko po, Your Honor. Yung watch ko, binigay ko sa kanya, Hindi then yung binili ko, yun ang sinuot ko. Alam niya hubay ba yun na yung binigay nyo sa kanya, second hand na lang? Eh, hindi ko po alam. So hindi nyo po sinabi sa kanya yon. Kasi Baka Ay, nalimutan ko na. Ay, hindi ba yun ang resibo? Kung may resibo yun, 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 sigurado ko, yung sinuot ko. Wise po pala kayo. Hindi naman totoo yun, yung rugaw. Yun, yun, yun. Nagsabi na, lang ba, ko na, na totoo. Wise kayo? Hindi totoong wise po kayo. Hindi, yun rugaw. Wise po pagka ganun eh. Bibili kayo, kunwari, iririgalo, pero yung luma pala iririgalo nyo. Anyway, hindi naman, kasi alam ka naman, dalawa rin lusotin ko. Okay. It's the one and only people, Double G. what with the D -E. yeah, yeah, yeah. Now, mismo, yung ating pangulong Duterte, may mga nahanap po kami na mga media items, media reports na siya at siya. Among them was an Inquirer.net report, May 25, 2015. May isang quote po dito. Basayin ko lang po yung first three parts. Davao City Mayor Rodrigo Duterte is asking the Filipino electorate to not elect him as the country's next president because he does not want to kill more people. In an interview in the local television program, Gikan sa Masa para sa masa, which aired on Sunday, Duterte admitted his link to the infamous Davao death squad. In a quote po siya, they say I am the death squad. True. That is true. Quote unquote. Dito another item from Rappler, December 8, 2015. Ang title po, it's an item by Paterno S. Miguel II, Duterte. I killed 700? No, make that 1,700. Duterte told reporters, quote, 700 daw ang pinatay ko, nagkulang ho sila sa kwenta. Translation, I killed 700, they underestimated the figures. Reporters laughed, then one of them asked, ilan po talaga sir? Duterte answered, mga 1,700. Kayo, kayo po, dini-deny nyo na merong Davao Death Squad o kaya grupo ng mga mamamatay tao sa Davao. Pero, ang inyong boss, si Charlie Mike, may mga recorded public pronouncements po siya. These are just examples. So, ano mo ba bang comment nyo doon? ang comment ko po diyan, Your Honor, is that sa akin po is siya pa lang sa dyan. So. <laughs> speaking of uh, that uh, relo na binigay, uh, SPO3 Las Cañas, eto, para magkaalaman kung sino nagsasabi sa inyo ng totoo, sinabi mo kanina na ang binigay mo sa kanya yung segunda mano. Yung sinuot ko po. Yung, yung suot mo, yung binili mo, yun yung sa'yo, ko. yung resibo, tsaka yung lumang relo mo, yun yung binigay mo. That As far as my memory is concerned, yun po. Okay. kina mo na. So, kailangan siguraduhin natin. Kasi para malaman natin kung sino nagsasabi na totoo. Ano, titindigan mo yung statement mo na yan o babaguhin mo? As far as my memory is concerned po, matagal na nangyari yan. O eh. yan na. Di ba? Kanina, sigurado-sigurado ka, ang binigay mo, yung lumang relo ngayon, hindi ka na sigurado. Okay, I will stand my statement. Yes. You, you will stand by your statement? Yes. So kung papadala natin dito yung relo, pati yung resibo, na nandun yung serial number, pag nagkapareho yun, paano na? Masasagot na ngayon yung mga katanungan nila kung sino papaniwalaan. Ikaw o si Mr. Matobato? Simpleng, ano right. lang, simpleng test yan. Your Honor, kung re lang ang basihan sa credibility... Hindi. Para may problema yata. Hindi. <laughs> yes. Alam mo... Uh, SPO3 Las Cañas... Magkakaproblema ka. Dahil uh, ano eh... Sigurado-sigurado uh, ka. I gave you an opportunity to qualify. Pero hindi. Pinanindigan pinanindig mo. So ngayon... Kung sakaling... Uh, papadala natin yung recibo... Tsaka yung... Uh, yung RELO, pag nagkapareho yun, di wala na lahat. Nung sinabi mo. Okay? Kasi test ng credibility yun eh. Your Honor, hmm. wala pa ko nabasa na libro sa law na yung test of credibility RELO. <laughs> <laughs> eh, ikaw eh, Ikaw yung nagsabi niyan eh. Pinapanindigan mo eh, di ba? O ngayon, nag-ano ka na? Namimiloso po ka na at SPO3 Las Cañas. Alam mo, pinag-oobserbahan kita, kagaya ni Sen. Lacson, inoobserbahan ko hindi minor mo. Alam mo yung actuation mo, hindi pang SPO3. Talagang na uh, iba. Kasi nakita natin yung mga Chief Superintendent, si General dela uh, De La Rosa, hindi ganyan. Pero ikaw, talagang iba ang demeanor mo. Okay? Personal opinion niya pa yun. Oh. Yun, yun. Yan, di ba? Anyway, susubukan natin. Sinabi mo kanina na uh, na-observe mo ay na base sa iyong recollection itong si Mr. Matobato na kapatig, na may M14 kasi sinasabi niya, ano siya, auxiliary unit ng... Uh, uh, Scout Rangers. Auxiliary unit ng Scout Ranger. So maari, ito yung sinasabi nilang... Uh, yung sinasabi niya na naging miyembro siya ng uh, CHDF o CAPGO. Mga along mga anong taon nito ano? SPO3 Las Cañas. Noong nakilala ko siya 1996 year no? 1996. 1996 may auxiliary unit ng uh, uh, Scout Ranger noong mga panahon na 'yon. Siya nagsabi sa akin yun. No? Hindi, sabi niyo kanina na, na, na niyo siya eh. Siya nagsabi nga eh. Hindi. Doon sa statement nyo kanina, nakikita nyo siya, madalas siya nakapatig, tapos may M14. Yes, yes. Okay. So mga 1996 pa, gano'n na siya? Yes, your... Okay. Sige, maano natin. Ngayon sinasabi ni, ano, tinatanong natin kung gano'n kayo ka-close, sabi mo kanina meron kayo mga lima o anim na transaksyon sa lupa, bintahan ng lupa, tapos uh, binigyan mo nga ng 300,000 na komisyon si Mr. Matobato. So, kung hindi mo siya pinagkakatiwalaan, eh di, hindi ka makikipag-transaksyon sa kanya, hindi ba? Yes, sir. Oh, so yung sinasabi niyang kumita siya ng 300,000 na komisyon kasi pinagtatawanan siya dito nung una nung sinasabi niyang may mga transaction din siya sa nag-aahente siya ng lupa. Hindi pinagtatawanan siya rito eh. Pero yung pala totoo yung sinasabi niya. Okay. Ngayon, sinabi mo kanina na umaattend siya sa birthday ninyo. Di ba? Yes, sure. Okay. okay. Ngayon kung hindi kayo malapit, bakit naman siya uh, may imbitahan? Sa inyong birthday. Hindi ho ba? Yes, Your Honor. Kasi... Kasi? Yung nabigay ko sa kanya, Your Honor, na uh, commission namin, hindi lang 300,000. Sabihin na lang natin, mga more or less, 800,000. Okay. So, pero, ang punto rito, kayo ay... Uh, Iniimbitan mo nga sa, sa kanyang... sa iyong birthday. Ibig sabihin, eh... Magkaibigan kayo. Yes, yes. O, malapit yes, kayo na magkaibigan. Yes, Okay. So, again, yun yung... Tinatanong kanina ni uh, Senator Pacquiao, hindi naman kayo close pero ngayon sinasabi mo malapit kayo na magkaibigan. As far as dito po sa jail ng lupa, kasi parang may utang na loob din ako sa kanya, Your Honor. Okay. Kasi nagkapira ako sa kanya so, okay. dahil sa kanya mga rekomendasyon sa akin na lupa. So utang na loob na malak na tinanaw ko po na utang na loob yun, Your Honor. Okay na po yan. So sabi, In iniimbitan nyo siya sa inyong birthday. Kasi, hindi, hindi, lang sa birthday, natulog pa yan sa bahay. Oh yun. So talagang close nga kayo. So maliwanag yun. Ngayon, uh, doon ba sa Hinus Crime Section, nakasibilyan kayo, nakauniforme? Sibilyan po. Nakasibilyan. Kaya hindi maalam yung mga ranggo, kasi mga nakasibilyan kayo, di ba? Yes, yun. Know. Okay, yun. Ngayon yung sinasabing uh, rango, hindi yan na uh, tinatawag sa hindi ganun ang tawagan ninyo. Ni uh, Mr. Matobato, uh, ganun ho ba? Yes, sir. No. Hindi, hindi, ano ang tawagan ninyo? Uh, sa akin, ang tawag niya, Chief. Sa, sa Chief. kanya naman, Edgar. Okay. Yeah. Chief, kaya hindi niya alam yung inyong rango kasi sanay kayo sa transaksyon ninyo na informal at nakasibilyan kayo. So, yun ang uh, reason. Ngayon si Mr. Matobato ba na assigned sa Hinus Crime Section? Sa inyong pagkakaalam? Wala po. Hindi hindi nyo, hindi siya naka-assign. Kasi hindi naman siya pulis. Okay, hindi siya pulis. Pero naka ano siya doon? Naka ano ba tag nito? Naka-attach. As far as my knowledge is wala po. Hindi siya pumupunta doon sa inyong opisina? Pumupunta po. Pumupunta siya. Pero dun sa kung papakitaan kita ng payroll na ang nakalagay doon assigned to heinous crime section uh, city hall an ano masasabi niyo ron? Pagka-understand ko po, yun naka-assign po siya doon sa compound ng Almendras Gym. Kasi po, yung kanyang bahay, nasa likod lang. Yung first wife niya, yung kanyang original wife, na doon lang nakatira sa likod ng Almendras Gym. So, considering po na malapit siya, yung kanyang, pag ko po, yung kanyang fixed assignment is doon sa gate ng Almindras Gym Compound, and yun yung opisina po ng heinous crime nasa loob po ng compound, katabi lang po ng gym. Okay. Well, anyway, na-confirm na po natin yan na meron siyang uh, na naka-assign siya sa heinous crime section, kagaya ninyo, no? kahit hindi siya police. At uh, doon sa inyong mga assignments, gano'n na kayo katagal na assigned sa Davao City? Uh, police office, chatong. Ah, by the way, itong hinus crime section under ng Office of the City Mayor ito, di ba? Hindi po. Under ng Davao city, city Police Office. Oh, okay, Dabao City Police Office. So, ilang taon na kayong na-assign uh, sa inyong karir, or for that matter, ilang taong kayong na-assign sa labas ng Davao City? Wala po, Davao City po lang. Davao City kayo simulat sa pool. Yes diba? po. Okay. Yes po. Punta tayo kay, um, sa pagkakilala nyo kay, Miss, kay uh, President Duterte. Anong, ta anong taon nyo siya nakilala? Since naging mayor po siya ng Davao City. 1988. Yes okay, yes po. 1988. So, paano kayo nagkakilala? Kung nagkakilala po personal, sa so, tingin ko hindi po kasi makikita lang namin siya kung may accomplishment kami sa office, pumupunta siya kasama yung media, kanun lang po. So, since 1988 hanggang sa kasalukuyan... No, 19... Nari-estate po ako, 19, 1989, hindi eh, napasok. Kinuha ko ni the late Colonel Ernesto Makasait noong uh, Anti-Organized Crime Task Group, 1990. 1990 po. 1990. Kasi so, mula 1990 hanggang sa kasalukuyan, doon kayo naka-assign sa Hinus Crime Section. Nasaan ang opisina ng Hinus Crime Section? Sa loob po ng Administras Gym Compound. Yung nine, nung Hinus Crime po, Your Honor, uh, 2001, 2002 na, na organize yan, hindi na-resolve yan, 2010. Okay. So, hindi kayo umalis ng uh, Davao City Police Office at uh, dito kayo nang-assign dito sa Hino's e Crime Section since 2001 hanggang sa kasalukuyan? Hindi po. Diba? Na-dissolve po yan 2010. And then, na-assign po ako sa Saan? -assign ako assign ako ng Baguio Police and then, yung latest ko assignment po doon sa Bunawan Police hanggang sa hanggang sa nabigyan ako ng parang medical parang medical porlo po kasi uh, nag-collapse po ang dalawa kong kidney mm -hmm. and then dialysis ako to the point na hanggang na kidney transplant po ako hanggang naabutan na po ako nitong non-duty status ko po kasi mag-retire na ako this coming December oh, ah, sige. Pero yun na nga, hindi kayo na alis talaga. Talagang uh, simula na nag-mayor si ano, Dado na kayo. Sa, sa Dabo City po, yes. Okay. yes sir, no? So ngayon, uh, may sinasabi na wala nangyayari na sa Davao City na hindi alam ni Mayor Duterte, ni President, uh, uh, then Mayor uh, Rodrigo Duterte. Di ba may mga kasabihan niyan? Di ba? Dahil talagang ano siya, kamay na bakal. So, kontrolado niya yung uh, peace and order situation. Di ba? Opo, opo. Ngayon ang tanong ko, bakit may nangyayaring extrajudicial killings na tinatawag? Bakit may mga nangangamatay na tao? Bakit hindi ito napigilan? Kung hindi niya to alam, dapat uh, kayo, Hinus Crime Section, kayo yung nag-iimbestiga roon. Hindi ba? You don't So meron kayo nasold na mga... Uh, meron din po. May mga nasold po kami, you don't Okay. Anyway, hiningi natin yung uh, mga dokumento in that regard. Tapos, uh, kasi tinanong natin... Are you meron, asking? You're asking, no? For uh, No we already did we already uh, requested early on uh, Mr. Chairman. Oh, the, I thought you were limiting it to the crimes only that have been solved. Okay, I, I will get all the records of the I'm sorry, my mistake. Pero right? maraming salamat po, Mr. Chairman. And uh aside from the extrajudicial killings, may mga malalaking mga murders din na nangyari doon, kagaya nung kay uh, Mr. King na isang bilyonaryo eh sabi, sa pang Davao City, bakit may isang bilyonaryong namatay doon mismo sa loob ng piscina niya? Tapos may media na kritiko niya, nga si uh, Mr. Jun Pala, uh, namatay. Tapos may isa pang uh, media person, I forgot his name, uh, Luntian o something. Uh, the name escapes me at the moment. Then uh, itong si Mr. JB Brillante, kilala niyo ito. Kamagid po, Mr. Um, former mayor uh JD Yes. Yes, yes. yes O oh, namatay din ito sa Davao City. Yes, yes. Your okay. Honor. So, ito yung mga malalaking mga uh, assassinations ano na sinasabi na bakit nangyayari ito? Eh si Mayor Duterte ang ano, ang uh, may control ng Davao City. So, palagay nyo, bakit kaya nangyayari ito mga ito? Your honor yung level of ranks ko po at saka position, I think I'm not in a position to answer, Your Honor. Okay. Sige, maintindihan natin. So ngayon, ano ah, babalikan natin yung yung uh, ah, resibo tsaka yung serial number nung, nung relo. Darating tayo dyan. Pero ngayon, tatanungin pa kita isang ah, ano, no? May mga property ka ba sa US? Wala po, yun know. Under your name, under your wife's name, under your children's name? Wala po, yun know. lang. Uh, pero nakapunta ka na roon? Hindi pa po, yun know. lang. Hindi pa? Never? So, mati-check natin yan sa, sa records, ha? Yes, yung Para sir. Ito lang, ito yung mga random yes, checks yes. ng mga, ano, mga import, mga inyong mga salaysay. Uh, that's all, Mr. Chairman.